Ko po mga kaibigan na sana po ay may matutunan din po tayo dito tungkol po sa darkness, no? According sa First John chapter one verse six, ang sabi po, if we say we have fellowship with Him and yet walk in darkness, we lie and do not practice the truth. Kung sinasabi nating may pakikiisa tayo sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ng ayon sa katotohanan. Darkness, mga kaibigan, often represents judgment, the absence of light, and the state of being for the unsaved. It symbolizes the spiritual condition of those separated from God and immersed in sin. Yan po mga kaibigan. The biblical meanings of darkness include ignorance, evil, death, and chaos. Ignorance mga kaibigan, ignorance sa salita ng Diyos. Dahil walang pagbabasa, no? At ang taong naglalakad sa kadiliman, na walk in the darkness, ang mga gawain po nila ay ito pong mahambing ko, ma, ma, mapahayag ko po itong nasa Galatia. Galatia chapter five verse nineteen. Ang sabi dito, ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay nakikilala sa gawa nila. Itong gawain na sexual na imoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkakawatak-watak, pagkakahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang kasamaan. Iyan po yung mga gawain na lumalakad po sa kadiliman, mga kaibigan. Kaya sinungaling tayo pag sabihin natin na nakiisa na tayo kay Kristo, ngunit ang pamumuhay ay nasa kadiliman pa rin. Kaya ito po ang ating pag-aralan, mga kaibigan, na pag tayo po ay totoong nasa kay Kristo, ang ating nilalakad ay nasa kaliwanagan, gumagawa ng mabuti. At ang taong nasa liwanag ay siyempre makatanggap nitong itong nasa Galatians chapter five verse twenty-two.
Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang utos ng Diyos. O yan mga kaibigan, di ba? Kaya no reason na sasabihin walang taong hindi nagkakasala. Kasi sinabi na dito eh, kung sundin natin, ha, kung sundin natin. Sabi dito na at dahil nga namumuhay na tayo sa kapangyarihan, pang, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, magpatuloy tayo sa patnubay nito. Kaya yan mga kaibigan, ang aking share tungkol po sa pakikiisa kay Kristo na merong tamang ginawa at totoong gumawa, sumunod sa Kanya. At doon sa nagsasabi, ngunit hindi naman ginagawa. Kaya nagsisinungaling.